Magkano daw yung labor sa ganitong solar setup? So for today's video mga kalods, yun yung sasagutin natin and ipapakita ko na rin sa inyo kung ano yung mga gamit nyong kaya paandarin nitong solar setup na ginawa natin and kung nasa magkano lahat-lahat yung nagastos. Alright, so samahan nyo ko and tara, let's go!
Dito na nga tayo sa bahay ng pinag-install natin nakaraan mga kalods. So yan, dalawang solar panel lang yan, ano? O, di ba? So dito tayo ng bundok mga kalods. So yun yung bundok na malaki yun doon. Yan, so dito walang kasignal-signal dito mga kalods, ano? So yung gamit niyang dito pang internet, yung sa SpaceX ba? Ano nga, kalimutan ko. Kalimutan ko yung tawag yun sa internet na yan, no? So, kahit SIM, walang signal dito. So tara, check na natin kung ano yung mga kaya ng kanyang solar setup. Let's go! So pala mga kalods, nandito na nga tayo, no? So ngayon pala mga kalods, nagpo-full ano siya, no? So solar lahat ng gamit nila, no? Ayan. So sa mga nagtatanong naman ng specs nito, ayan, ito yung specs ng kanyang battery. Okay, so ayan, no? So kita nyo naman yan mga kalods. 12 volts, capacity niya to 120 AH. Ayan, 1.4 kilowatt. Tapos yung, ayan, oh, basahin nyo na mga kalods, yan ang lahat. And yung controller kasama inverter niya naman mga kalods is ito. Ayan, so controller saka inverter. Ayan. So, hindi ko mabasa, baka kayo mabasa niyo yan sa gilid, hindi ko masuksok nung nasa gilid kasi. So ito naman yung mga ano niya, oh, mga ano niya, breaker. So battery, solar panel, AC in, AC out. Di ba? So sa mga nagtatanong naman about dito sa ano, sa protection nito mga kalods, naka-ground to, no? May grounding to mga kalods. And papakita ko mamaya. So ano nga ba yung kaya nitong solar setup na to mga kalods? So sa ngayon kasi nagpo-full solar sila mga kalods. So yung umaandar dito is electric fan. Ayan, isang electric fan mga kalods. TV, tapos may isang electric fan pala doon sa loob. So dalawang electric fan yung umaandar. So merong extender, wifi, tapos merong Starlink sa taas. So Starlink pala yung gamit nila doon, ano? So Starlink yung wifi kasi walang signal dito. And CCTV. CCTV mga lods. Pila CCTV mga lang? Tatlo. Oh, di ba? So tatlong CCTV mga kalods. So yan, tatlong CCTV yung gumagana. So ngayon, no? Yan, tuloy-tuloy lang yan. Libre yung kuryente niya ngayong araw. So pagkagabi pala mga kalods, gumagamit sila ng kuryente. So pagka-araw, ito. So nagpo-full solar sila, no? Okay.
O, di ba? Ayos. Nagtatanong naman kung paano niya chine-change yung power pagkagabi, no? So ito lang mga kalods, oh. Yan lang. Mayroon siya ditong selector lang. So pag gaganyan, dito is yung kuryente, yung sa Ileco or sa Meralco nyo. Pag dito sa baba is nasa solar, no? So change lang yan pagkagabi. Di ba? Ayos. So medyo nahiya si ate magpakita, kaya sasabihin ko na lang sa inyo kung nasa magkano yung presyo lahat na nagastos mga kalods. Okay, so magkano yung presyo ng ganitong setup kasama labor? So lahat-lahat na nagastos dito is mga kalods is nasa 75,000 mga kalods, no? So ang budget lang kayo mga ano siguro mga 70 to 80,000 pag ganitong setup mga kalods. So ayun, so yung ginastos dito sa ano sa mga materials nasa 56,000 mga ganun, tapos yung iba is labor.
So yun, remind ko lang kayo mga kalods, dahil nga freelance installer lang kami, so ganyan-ganyan po yung presyohan namin. So hindi ko po alam, no, baka iba-iba rin presyo. Lalong-lalo na pag sa mga malalaking kumpanya kayo mag-inquire mga kalods, hindi ko alam kung kasame na ba ng presyo namin or medyo mahal sa kanila. Alright, so sana nakatulong itong video.
So dagdag ko lang mga kalods, ito yung grounding niya, no. So itong kulay yellow yan. So meron yan dong mga ano, no, may mga proper na mga equipments para sa grounding niya mga kalods, na yung trabaho niyan is in case na may kidlat, pagka kumidlat mga kalods is didiretso sa ground lang, ano, so hindi masisira yung inyong mga device. Okay? So ganyan lang mga kalods. Diba? Dalawang panel. So buong araw mga kalods, basta malakas yung init. So libre. Libre lang yung ano nila, no? Libre lang kuryente nila. Libre gamit ng mga appliances nila, no? So ayun, no.
Kaya daw aircon dito mga kalods. So kaya naman mga kalods, basta mga 0.5 lang or 1 horsepower lang, 1 HP mga kalods, so, kakayanin naman yun. Pero hindi ko marirecommend to mga kalods. So kung kailangan nyo talaga ng gumana yung aircon sa karep, kailangan nyo pong madagdag ng panel, yung battery. So kailangan natin ng medyo malaki-laking halaga. So kung mga normal na gamit sa bahay lang mga kalods, so okay na to, ano.